Oh, yes!
Wow, yes!
Hello guys!
Hi guys!
Bubuk bubuksan na to namin yung ano, yung alkansya ni Rio.
Alkansya.
Bibilangin namin kung magkano na to laman niya.
Kasi, kasi mag-open kami ng account niya. So, doon namin siya ipapasok. Hindi na kami mag-alkansya.
Ako na. Mabilis eh.
Excited?
Oh, mabilis lang yan dito. Oh.
Guys.
Hello guys, sabi mo. Hello guys, hello guys. Wave ka, wave.
Ayan ah. Sabi mo, hi guys.
Wave ka, wave. Wave there. There.
Me.
Hi guys.
Wave there. Like this oh. Hi guys.
Hey guys.
Ala, ala, ala. Buta na.
Oh yes.
Wow, yes.
Oh, buksan mo na bebe.
Wow.
Tingin na bebe.
Wala na ka.
Ba't mayroong ganito to?
20 yan balira.
Obra mo to na?
May ampaw pa. Then,
Dami ah!
paper pa lang. 20.
Titi.
80.
20.
20.
Kunin natin yung 20s. All 20s, anak. Give me 20s, anak.
May dollar balira. Dollar ah.
Tag 10. Tsaka 10 yung kay ano. 10 yung kay mami. No! Huwag ikalat.
Ah. 60.
You wash your hands later, okay?
Wow.
Kay sinuralin.
Like that, oh.
300.
Like that.
So, yung cash niya na bills is 360. Sorry guys, may utang na ako dito sa kanya. So, sige lang.
Okay, ano?
360. Wow.
Ay! May ko ba dyan. Wait lang. Wait lang, okay? Wait lang. Ito lang muna natin. One, two, one, two, three.
Wala na guys. Pero ko na Ano talaga?
Ay, Off ka na dyan.
Five ba to?
Okay na. Hmm, may ano pa dito, token.
So, update kayo namin mamaya guys kung magkano talaga yung laman ng kanyang alkansya. Guys, tapos na namin nabilang. Ito na yan lahat.
Eh, nagkaroon, ano nga siya, naka
At nakaipon siya ng 1.5
30. 1,530.
7. Tapos may utang pa kami sa kanya ng 1.5.
7.
So, mga 3K na sana yung
1.5 din pala nakuha natin dito, no? Buo. Bye-bye.
Bye!
Bye.
Dito ka.
Bye-bye guys, sabi mo.
Hi guys.
Bye-bye guys.
Bye-bye. Bye guys.
Bye-bye na. Bye-bye guys na.
Dito.
Ayan no.
Bye bye guys.
Please follow.
The power.
Follow. Like.
Yay.
Share.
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 Two.
And give me money.
Money.
Bye-bye.
Bye bye.